Welcome back po sa ating channel.
Grabe! Matinding rebelasyon, Bea Alonzo may pakiusap kay Dominic Roque na ikinagulat ng mga netizens. Narito ang buong detalye. Hindi ako ang nakipag-break, ito ang pagtatapat ni Bea Alonzo sa one-on-one interview niya sa entertainment reporter na si Nelson Canlas sa 24 Oras, kamakailan lang. Medyo nagulat si Nelson sa sagot na ito ng aktres dahil nga ang takbo ng usapan nila ay sobrang nasasaktan si Bea sa mga akusasyon sa kanya at sa mga nangyari sa relasyon nila ng ex-fiancé na si Dominic Roque. Ang tanong kasi ni Nelson, and people forget na ikaw yung nakipag-break. Ikaw yung unang naapektuhan. Oo, pero huwag na natin pag-usapan yun. Let's leave it in the past and it's amicable. Okay naman kami, sambit ng aktres. Bilang respeto kay Dom ay nakiusap si Bea na huwag nang pag-usapan kung ano ang mga dahilan kung bakit sila naghiwalay at hindi natuloy ang kasal dahil okay naman na sila ngayon ng binata. Inamin naman ng GMA artist na matindi ang pinagdaanan niya nang magkahiwalay sila ni Dominic at labis siyang nasaktan sa rami ng mga isyong hindi naman totoo na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Say ni Bea, doon ako siguro mas naapektuhan, kasi maraming nag-spread ng false narratives about my life. And when you're going through something really difficult in your life, and you have other people narrating it for you in a different way, very different from the way you see it, and very different from the truth, sobrang sakit niya. Kasi, yes, it affects you because it's one thing to go through something silently, like a very, very huge heartbreak. But it's another thing to be going through it in front of the public na iba yung narrative. Nitong Pebrero naghiwalay sina Bea at Dominic pagkatapos ng Japan travel nila noong Enero at ang sitsit ay sa Setyembre sana ang kasal ng dalawa kung hindi nauwi sa hiwalayan. Samantala, may chika namang may boyfriend na raw ngayon ang dalaga based naman ito sa kwento ng talent manager at content creator, host na si Ogie Diaz sa Showbiz Update, vlog nila nina Mama Loy at Tita Jegs at isa raw itong half Filipino at half foreigner.